Shout out Isan Nanding Vlog. Ayan, so balita namin ay uh, isa kayo sa sumusupport sa Channel Harabas. Ang mga payo namin ay uh, tuloy-tuloy lang sa pagbablog.
So yun po, uh, ang video na to ay uh, reaction ng Team Soya kung saan uh, na-shoutout po kami ng Team Harabas sa pamamagitan or tulong po ni uh, uh, Tito Bong Madrid at saka si Tito Bon Madrid ng Fatboys. Uh, salamat po. Uh, maraming maraming salamat po sa Fatboys, Tito Bong Madrid, Tito Bon Madrid, dahil uh, uh, isa po kayo sa sumusuporta sa amin, isa po kayo sa nagpapagaan ng kalooban namin, isa po kayo sa nagbibigay inspirasyon sa amin, isa po kayo sa mga uh, nagpupush sa amin para ipagpatuloy ang pag-vlog. Uh, and then, salamat din po sa Team Harabas dahil napansin niyo po kami. Idol Jeff, ikaw mismo yung nag uh, uh, shout out sa amin, pati yung mga kasama mo. So, actually, hindi niyo lang alam, uh, uh, Team Harabas at saka mga kaharabas, mga ka-Fat Boys, na matagal na naming pangarap na mapansin ng Harabas, kahit shout out lang ni Idol Jeff ng buong Team Harabas ay okay na sa amin yun. Sobrang thankful kami kay uh, Tito Bong Madrid, kay Tito Bon Madrid at saka sa Team Harabas dahil uh, yun, gawin naming inspirasyon to para ipagpatuloy ang aming uh, nasimulan, ang aming vlog, no? Dahil minsan kasi parang nawalan na kami ng pag-asa na mag-vlog, ipagpatuloy ang vlog namin dahil sa uh, one year na kami hanggang ngayon is maliit pa, maliit pa rin yung views namin. And then yun, yung subscriber namin. Pero dahil dito sa shoutout ng Team Harabas sa amin, sa tulong ni Tito Bong Madrid at Tito Bon Madrid ng Fatboys, ay biglang naglakas yung loob namin na ipagpatuloy ulit gumawa ng magandang content gaya ng Harabas. So, salamat po dahil kayo po ang naging inspirasyon namin dito. So yun, hindi lang po kayo makapaniwala dahil mismo si Harabas at yung mga kasama niya ang nag uh, shout out sa amin, no? Isang malaking karangalan po iyon sa amin ang mga ganong mensahe, no?
Uh, salamat po. Shukran, Idol Jeff. So yun po, pakinggan natin yung uh, mensahe ng Harabas sa amin. Uh, na videoan ni Tito Bong Madrid at saka Tito Bon Madrid, no? So yun po. So what's this?
Shout out Isan Nanding Vlog. Ayan, so balita namin ay uh, isa kayo sa sumusuport sa channel Harabas. Ang mga payo namin ay uh, tuloy-tuloy lang sa pagbablog at uh, huwag niyong sukuan. Consistent lang yung upload at uh, soon uh, lalaki din yan. So, ayun, thank you so much.
Yun.
Thank you so much po and good luck.
Yun. Alright.
A few moments later.
Okay, so what's up mga kasoya and what's up mga kaharabas. So salamat pala kay Idol Jeff ng Harabas kung saan napansin kami. And salamat din kay Tito Bong Madrid dahil siya po ang dahilan kung bakit napansin kami ng Harabas. So yun, uh, actually kayo po ang naging inspirasyon namin sa pag-vlog uh, araw-araw. Uh, walang Team Soya o isa na Vlog kung wala ang Harabas. Dahil po sa inyo is uh, yun, uh, na set ni Tito Bong Madrid yung video na ginawa niyo po para sa amin. So isang malaking achievement po na mapansin ng Harabas ni Idol Jeff ang aming vlog, uh, isa na ning vlog or Team Soya, kung saan action content po ang uh, ano tawag dito, content namin dito mismo sa Cotabato City dahil kami po ang Harabas ng Cotabato City. So maraming maraming salamat po. Uh, yun ang isa sa pinaka-wish namin na mapansin ng Harabas, ma-shout out man lang ng Harabas. Pero natupad po, di ba, Team Soya?
Yes, salamat po.
Natupad yun dahil kay Tito Bong Madrid. Maraming maraming salamat po. So ano ba yung masasabi mo, Dutch Boy, sa shout out ng Harabas sa atin?
Ah, maraming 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 salamat po sa uh, pag pag-shout out sa aming channel po. And God bless po.
Okay, Julius.
Okay, maraming salamat po sa iyo, Team Harabas. Sa Tito Bong Madrid, salamat po.
Saka kay Okay, uh, Lekets.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming video, pati na rin sa Team Harabas, pati na rin sa Tito Bong Madrid. Salamat, salamat po. And God bless.
Okay, so yun mga kasoya. So, actually, yung sent sa amin ni Tito Bong Madrid na video, short video, na ginawa po ng Harabas ay isang malaking blessing, no, sa atin.
Na,
Isang malaking uh, achievement na natanggap namin ngayong taon. Uh, and then promise po, uh, pagagandahin namin yung mga content namin. And then, uh, yun, tuloy-tuloy yung pag-upload namin. So dahil doon, na mas pagandahin pa yung mga content namin. So yun po, maraming salamat po Team Harabas and Tito Bong Madrid and Tito Bon Madrid na Fatboys sa inyong suporta sa amin. Sana po uh, makita ka namin Team Harabas in person and then makapunta sa inyo para maka ano tawag dito, makasali sa mga sa mga content nyo. Diba, Team Soya? Okay, so salamat po uh, Team Harabas and Team Fatboys and
okay. God,
God bless.
God bless. Bye-bye.
Bye-bye.
So yun, uh, blessed po kami dahil napansin po ng Harabas ni Idol Jeff sa tulong po ni Tito Bong Madrid at Tito Bon Madrid. So, shoutout nga po pala kay Father Dan, kay Hatabihan Channel, kay Madam Swami Ano Muktong, Quirino Embanecido Senior, Sir Henes Lucena, T- Tito Bong Madrid, Tito Bon Madrid, salamat po sa tulong sa amin, sa suporta po sa channel namin. Madam Luis Alegre Chen, Mine Karen, Ja Jaren Channel, Boss Lukot, Indaites T V, uh, Madam Ning Noivo Onabia, uh, Madam Mary Ann Coloma, Lenlen Encado, Nano Manabilang, M P Rimbang, Zain Beach Resort, Madam Rosel de Los Santos, Madam Marlene Choi Amansik, salamat po. Edralf Ganzor, Jose Chua, Madam Jocelyn Lacton, and then John B T V, Geraldine Dizon, Je Jehan Oteza, Robert Ayo, Fatima, Mira Madrid Pique, Arbina Kanakan, Alvin Dawis, Dex Monte Montemayor, May Antonio, John Blacks, Vim Pasha, Salde Ramosora, at saka sa kanyang asawa na si Melissa Lopez Alarcon, Nor Ani Salik, Chetay Tuazon, Lalik Robert, Madam Egna, Apple Zamit, Rion Duki, Christy Atuli, A B S P, Jehan Oteza, Alvin Pumbo, and Neng Manggaw, City Tumaning, uh, Belinda Puyod. So yun po. At saka sa lahat pa ng nanonood sa amin na hindi ko po na shoutout. So mega mega love shoutout po sa inyo lahat. At saka sa mga co-teacher ko po ng Nahda Central Academy. At saka sa lahat po ng relatives po namin na sumusuporta sa amin. So shoutout po. Uh, maraming maraming salamat po. And God bless ang Team Harabas ng Cotabato City.